Good morning, Boss Chief, mga madam. Samahan nyo kami ngayong araw sa aming maikling biyahe patungo sa pagkuha ng aming order para sa aming munting negosyo. Samahan nyo kami. Hello, tara na mga madam. Samahan nyo kami sa aming pupuntahan.
Maganda pag may mic, mami, eh, kasi ano eh. Kahit nakabulong lang, naririnig eh, di ba? Yung barena. Oo, sila na lang. Bahala na.
Hindi ko marunong.
Okay na, off mo na yan. Oh. Hello mga boss, uh, nandito na pala kami sa pipika pa namin ng order ngayon na T V forty-three inches Konka na dadalhin din namin sa nag-order sa Pasig. Shout out kay Manong Guard. Morning po. Ayan, mag-check tayo kung may available. Unfortunately, wala po kami nakuhang supplies. Ngayon, mag-iikot kami mag-asawa kung saan meron mabibili at makukuhang T V na okay dun sa order ng ating client. So, ikot-ikot uli kami. Samahan nyo lang kami, guys. Ah. Parking uli kami. Uwi muna kami saglit. Naiwan kami. Makuha na kami.